Hi guys! Welcome back to my channel. For today's vlog ay tayo mag... Meron ako ipapakita sa inyo. Yung, kasi yung aking dalaga, <laughs> ano nangyari sa buka? Yung aking dalaga guys ay naglinis kahapon. Pinabayaan ko siya maglinis sa kanyang kwarto kasi siya naman ay malaki na. Kailangan siya na lahat. Kasi malaki pa yun sa akin eh. Oh, so, ayan. Ito yung kwarto niya. At tayo. Yan. Teka lang. Awesome. Switch. Ayan. So, ito yung ginawa niya. Ayan yung kanyang higaan. Ayan ay aparador. Pero, ginawa niyang patungan. Meron naman doon sa labas. Ayaw lang niya. So, ito guys. Ayan. Ito din yung lamisa na binili namin. Ayan yung binili rin niya sa Shopee. Meron siyang mga pin dito. Ang dami. Ayan. Asa kaya yung iba? Marami pa to eh. Ayan. So, meron siyang, andito yung laptop niya. Andito yung kanyang in-order sa Shopee. Ayan. Tingnan nyo naman ang ginagawa sa kanyang salamin. Oh. Ito yung bigay sa kanya, eh, niregalo. Kung ano pinagsusulat. And then, ayan, nandiyan yung kanyang kung ano-ano pang mga ginagawa niya. Ito ay ginawa lamang po niya kahapon. Ayan, nag-ano siya, nag, nag-experiment. Ayan, madali naman siya maka, ano guys. So, meron dito lagayan ng mga susi, mga keychain. Ayan, nagsasarili siyang maglagay. And meron siyang cute na lagayan na rose. Dapat meron pa itong isang ano la. Ang cute naman. <laughs> And then, <laughs> ayan. Tingnan niyo yung mga design niya. Ayan. Siya lang gumawa niyan, guys. Ayan na. Ayan, meron siyang pinako dito. Ayan, yung mga libro. Ang dami nitong mga libro. Iba yung batang ano, alam niyo yung may, may ano ba, yung tawag dito. Ayan, meron siyang mga nakalagay diyang si Chiburichi. And ayan, ewan ko kung anong basa dyan. At, nandito yung pinakamahal niyang gamit sa seventeen. Ayan, meron niyang ilaw, guys. Buksan natin mamaya yan. And then, nandoon yung ating, ang kanyang cute na altar. Ayun, oh. Tignan ninyo. Bible, merong holy salt, holy oil, uh, holy water, Santo Niño, and Mama Mary. Ayan. And then, kung ito, subukan nga natin ito pailawin. Ayan, shout out kay Darrell. Tingnan. Ay, shout. La, la, la. Patay tayo dyan. Huwag lang ito mahulog.
Kaya maingay guys, kaya baka tayo pagalitan. Tingnan natin kung may may battery. Lah, ito sira na. Ah, wala yung battery niya. Yan oh. Ah, tingnan natin sa box niya. Ang mahal nito, biruin mo, binili niya. Sa halagang one five ata to. Lah, asan ang battery nito? Bakit walang battery? Napatay tayo dyan. Wala yung battery niya. Nasaan ang battery nito? Na, wala guys. Hindi natin matesting. Kaya wala yung battery niya. Wala ka. Hmm? Na ganyan yan. Yan ah, meron siyang, meron siyang mga silver. Ginaganyan yan sa gabi. Pagka ano, pag, pag madilim. Ayan, pag may concert yung mga Koreano. Ayan guys, ganyan siya ka, siya kalala sa mga Korean. Ayan, di ba? Ang cute ng mga design niya. And then, ito yung mga boyfriend niya. Ayan. Shout out sa kanya mga boyfriend, mga bayot. <laughs> Sabi niya, basher ka talaga. Ayan, so, iyan yung mga boyfriend niya, mga bayot yan. <laughs> Charot. Ayan. So, ito pa yung mga, mga anik-anik pa niya. Ayan. Ah, nandoon pala nakatago yung mga pin niyang madami. Nahanap ko eh. Ayan, so, ganyan lang kaliit yung kanyang kwarto guys. Tingnan niya. Napaka-cute. Lagyan natin ng ano, ng thumbnail. Ayan. Ayan, shoutout sa kay Mister Ayan na yung ginawa ng dalaga mo. Ayan. So, ayan yung kanyang higaan. Umalis kasi. So, tayo na. Tapusin na natin ang ating pinagmamalaki. <laughs> Thank you guys and God bless. Bye!